Po rito, umuwi po kayo.
Dalawa nga, di ba sabi ko kanina?
Bawal daw, bawal.
Oh.
Na lang kayo.
Sato, Rarepo, Tenet, Opera, Rotas.
Okay yan, okay na.
Mm. Mm. Kaya mo? Ha? Mm.
Ah!
Mm.
Inang sakit.
Mula ulo. Ganunin mo, ganunin mo.
Tanggalin mo mga ulo.
Sige, ganunin mo.
Ganyan, ganyan.
Ganunin mo, yan, ganyan.
Hawakan mo yan. Ganyan.
Mamasakit. Sige, ganyan, ganyan.
Balikan mo doon.
O yan o, muki na siya o.
Yan, ganyan, ganyan mo para mawala.
Hindi, ah, kailangan lang po paypayan, hangin lang.
Hangin, paypayan nyo lang yan.
Kasi may masad, may masad matindi akong ginamot dyan. Naglak talaga to, inanuhan ko pa ng kutsara. Epilepsy yun. Yan, okay na o yan.
Sige, ganyan, ganyan mo.
Sige pa. Puh!
Ang lakas ah.
Puh! Sige. Alisin mo! Lahat! Puh! Okay na yan. May mas matindi akong ginamot dyan.
Mula ulo.
Ah, kinakana naman ng demonyo.
Tanggalin mo, G.
Kaya, hindi na sa akin diba yung ganyan?
Arthritis lang yan.
Tagaan yan. Iba. Sige, mula ulo. Tsaka yung dito, oh. Ito, to, alisin mo to. Wala akong pakialam sa'yo kung sino ka pa, kung ilang kayo.
Kulam yan ah, po. Kulam po.
Hindi. Sa puno. May kasamang ano, babae. Siguro chick boy ito.
Nagputol kami ng puno, dalawa kami tanghaling tapat eh.
Kaya nga. <coughs> Pahinga lang yan, pahinga. Buti nga hindi siya nabuntis sa spiritual eh. Ah, kasi ang isang tao, pag nagalaw, nabubuntis yan.
Sige.
Pero hindi yung bata namamatay agad.
Ay, ganun?
Walang nabubuhay sa spiritual na, bawa ako, ah, yan, demonyo, nabuntis siya. Ang pinakatagal lang ng sanggol, tatlong araw. Patay agad. Kaya kung minsan, nagina nakitang ina, siyempre namatay anak niya, eh, pero hindi niya alam, ah, sumpit hangin, kung tawagin. Puh! Okay na yan, napatay ko na yung ano yan.
Sige, ganyan, ganyan mo.
Puh! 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 Ano? Di ba? Kaya? Ha? Sige! Isa pa? Puh! Ah!
Ge! Sige pa, kunting-kunti na lang. Kunti, may asin na to. Kunting-kunti na lang, kunting-kunti. Para mawala na. Puh! Ano? Kunting-kunti na lang. Ulo ulit, ulo, ulo. Pababa. Puh! Ah! Ah! Panginoon kong Jesus, aking amang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo upang patayin ang gumambala sa lalaking ito. Jesus na nadanam dayos, San Ipratris, Akmek, Atal. Puh!
Na next.
Oh. Patay.
Yun na?
Lundag.
Charles?
Lundag. Okay? Ang pakiramdam?
Okay na po.
Okay na? Amen.
Nahulog yan sa ano, sa puno.